Against the world outside. You were searching for a place to hide. Lost and lonely, now you've given me the will to survive. When we're happy, love will keep us alive. Don't you worry, sometimes you just gotta let it ride. The world is changing right before your eyes. And now I found you, there's no more emptiness inside. When we hungry, love will keep us alive. I would die for you, climb the highest mountain, baby. Thank you. There's nothing I wouldn't do.
Thank you so much sa pag-share ng mga blessing.
Now I found you. There's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. Yan, sa mga gusto mo pong mag-request, request na kayo. Three to five songs, guys, ha. Yan, tatlo hanggang lima po mga kanta. Para may pagpipilian tayo in case mawala yung iba yung request, may other options po tayo. Siyempre, andyan ang ating gwapong rover, Sir Michael, na pwede nating ma-order ng ating uh, inumin at pulutan. I would die for you, climb the highest mountain, baby. There's nothing I wouldn't do. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide.
Lost and lonely, now you've given me the will to survive. When we hungry, love will keep us alive. When we hungry, love will keep us alive. When we hungry, love will keep us alive.
Palakpakan naman dyan.
Kailangan ba may leader tayo sa pagpalakpak? Mag-a-appoint na ako ng leader. Yes, ito na yung request ni sir. Standby po sa ibang request ha.
For next song, para sa lahat ng may mga minamahal ngayong gabi.
Oh, sana all. Yung kahit away pusa kayo, away pusa?
Oo.
Aso't pusa kayo. Away bate, oh, eh, kayo pa rin.
Kaya naman, oo.
Sana all na lang talaga.
Yes. Kaya naman kung kasama niyo ang minamahal niyo ngayon, dilaan niyo ang kanilang mga tenga. Paniwalaan ang aksyon, huwag ang salita.
Grabe naman.
Oo, dilaan niyo dito. Hindi man araw-araw na nakangiti,
Dilaan talaga? <laughs>
ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away bati natin di na namamalayan. Ito tayo, ngunit sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo, hanggang sa huli, palagi. Pipilit kong maging sa'yo, ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi.
Hello, baby girl.
Ngayon, pag hindi dinilaan ng mga partner niyo yung tenga niyo, hindi kayo niyan mahal. Oo.
Grabe na, dilaan talaga.
Kung balikan man ang hirap, luha't lahat, ikaw ang paborito kong desisyon at panapaligiran ang ingay at ang gulo. Di ko magbabalik ngiti mo sa mundo.
Tayo sa huli, sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli, sa huli, palagi pipilitin kong maging sa'yo. Ulitin man, nais kong malaman mo iyo ko. Sa pagdating ng ating